Ang mga hayop ay hindi katulad ng mga tao pagdating sa pagunawa pag sila ay pinakitaan mo ng magic sa unang pagkakataon. Ang kanilang mga reaksyon sa magic ay maaaring mag-iba depende sa uri ng hayop na kanilang kinabibilangan. Ang iba ay naku-curious at naiintriga. Meron din naman natatakot at tumitindi ang pagka-alerto sa pagsisikap na maunawaan at bigyan ito ng kahulugan. Maiintindihan mo ang reaksyon ng mga giraffe na to dahil kahit sino siguro magtataka kung paano nawala ang saging sa kanyang kamay. Nakakatuwa talaga ang reaksyon ng dalawang asong ito. Hindi sila makapaniwala sa kung paano nawala ang bola. Kaya pinagana na lang nila ang kanilang talento, ang malakas na pang-amoy. Ang mga reaksyon ng mga chimpanzee sa magic tricks ay magkakaiba. Isa na dito ang pagkaengganyo o pagkamangha, katulad na nangyari sa chimpanzee na to nang pakitaan ng magic sa unang pagkakataon. Kaya mong maloko ang pusa sa kahit anong klaseng magic, ngunit hindi sa kanyang paboritong pagkain. Mukhang hindi makakatulog ng mahimbing ang asong ito pagkatapos niya magkamali sa kanyang pinili. Kayang makita ng mga ibon ang kanilang target kahit sila ay nasa mataas na lugar, kaya hindi uubra sa kanila ang ganitong klaseng tricks. Kahit kabilang sa pinakamatatalinong hayop ang mga kakatu, nalilinlang din sila paminsan-minsan, kagaya ng ginawang disappearing act sa kanya ng kanyang amo. Makaka-relate ka talaga sa reaksyon ng asong ito. Nung unang beses mo din makakita ng magic, halong pagkalito at pagkamangha at pilit iniisip kung paano ito nangyari. Hindi umubra ang bilis ng kamay ng magician sa bilis ng mata ng asong ito. Ganito din siguro ang magiging reaksyon mo sa aso pag nakita mo ang nakakabilib na trick na to.
Ang mga bibe pala ang pinakamasarap maging audience pag ikaw ay nagpe-perform. Hindi naman siguro obvious na sobrang focus nila sa panonood. Isa sa mga katangian ng mga unggoy ang matalas na pandama at pagiging maingat sa kanilang paligid. Kaya hindi katakataka na ganito ang kanilang reaksyon kapag pinakitaan ng magic sa unang pagkakataon. Akala ng pusa, totoong tubig na may isda ang kanyang nakita sa iPad, kaya sinubukan pa nitong sumipsip. Hindi man ito magic trick pero nakakatuwa ang naging reaksyon ng rakun na to nang mahulog sa tubig at biglang nalusaw ang hawak niyang cotton candy. Kahit sinong makapanood nito, siguradong magtataka kung paano ito nangyari. Kaya naman hindi makapaniwala ang naging reaksyon ng asong ito. Ang cup and ball trick ay isa sa pinakamatandang magic trick na nagmula pa noon sa Greece at Rome. Sobrang sikat ang trick na to na kadalasan mapapanood at makikita natin sa mga kalye at kalsada. Challenging talaga ang trick na to, lalo na pag ginawa mo to sa mga hayop. Pero siguraduhin mo lang na hindi sila mababad trip, lalo na kung ganito sila kalaki. Katulad ng mga tao, maaaring magkaroon ng pagkabahala, pagkamangha at pagkaengganyo ang mga unggoy sa mga magic tricks. Mapapansin mo sa kanilang mukha at kilos ang pagkagulat o pagsisikap na maunawaan ito. Ang nakakatuwang reaksyon ng dalawang hayop na to ay kagaya ng sa mga bata na unang beses masaksiyan ng ganitong magic trick. Ang mga beluga whales ay isa sa mga itinuturing na pinakamatatalinong hayop sa dagat. Pero hindi ibig sabihin nito na hindi mo sila malilinlang pag pinakitaan mo ng magic, kagaya sa nangyaring ito.
Maaari din madismaya ang mga hayop pag sila ay pinakitaan mo ng magic. Ang unggoy na to hindi makapaniwala sa kanya nasaksihan, kaya nagawa pa niyang kagatin ang kanyang braso. Sa sobrang kulit ng asong ito, siya mismo ay hindi makapaniwala kung bakit nawala ang plato na kanyang pinaglalaroan. Sa lahat ata ng hayop, ito ang pinaka nakakatuwa ang naging reaksyon sa unang pagkakataon na makakita ng magic trick.